Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa mga corrections po sa ating pangalan, sa ating surname, sa ating civil status, sa ating sex, kung tayo po ay male or female, at sa ating birth date. Ayan po. Ngayon, bago po tayo pumunta sa SSS at kumuha ng kanilang form, siguraduhin po natin na meron na po tayong kopya ng document po na kailangan ni SSS na galing po sa PSA. Okay? Kung may mga corrections po tayo sa ating pangalan, sa ating birthday, sa ating civil status dahil nag-asawa na po kayo, kailangan na po nating i-update, ilagay din po yung mga dependents, gumamit po tayo ng E4 form ng SSS. Pwede po natin itong i-download or pwede po tayong kumuha ng form sa mismong SSS branch po. Ayan guys, ngayon para mai-process kaagad ito, kinakailangan din po ng documents na galing sa PSA na nagpapatunay na yun po yung talagang pangalan nyo po o nagpapatunay na yun po talaga yung birthday nyo po. With regards naman po sa civil status po natin, marriage certificate po, ayan, importante po yun na i-attach po natin yung marriage certificate po tayo natin from single to married po if may mga pagbabago po tayo sa civil status po natin. Okay. Ngayon, ang E4 form po, ayan po, or tinatawag po nating Member Data Change Request po, pwede po nating i-download po ito. Kung may printer po kayo, i-download na lang po nito ninyo. Or kung wala naman po, pumunta na lang po sa SSS at kukuha po tayo ng form para fill upan po and then i-attach po natin ito, yung document na nakuha po natin sa PSA. Okay? Ngayon, hintayin po natin ang ilang araw para po i-update ni SSS yung bagong details po natin o yung bagong correction po natin para po makita po natin yung pagbabago ng ating mga updated na details po natin. Okay? Sana guys nakatulong po ako. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!